Higit 100 po ang nagpasa ng Certificate of Candidacy para sa pagkasenador.
Hmm.
At isa po sa kanila ang matagal lang advocate ng OFWs at isa po sa kanyang, ito yung plataforma na sinasabi talagang running solely on OFW concerns, di ba?
Mhm. Mhm. Hmm. Mhm.
Sa mga manggagawa.
At ano ito, outstanding Harvard alumni.
Aba, matindi.
Ba, Kennedy School, ah. Ano-ano nga ba ang kanyang plataforma? Alamin natin mismo live dito po sa studio mula kay Susan Toots Ople. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Welcome back.
Good morning, ma'am.
Yeah, good morning.
Bakit nga ba't naging Toots po?
Good morning.
Ay, ano yan? Kasi hindi, kung ma-imagine mo yung tatay ko, di ba?
Tootsie Roll. Hindi.
Very serious, ganyan, ang baba ng boses.
Mm.
Pero nung ano, bata ako, nagbe-baby talk din yan sa akin.
Hindi ko ma-imagine.
Ah.
Oo, so yung Susan kasi ko, naging Dudan, naging Tutan, tas naging Toots.
Ha?
<laughs>
Oo, yun ang pinagmulan nun, hindi dahil sa candy. Oo, oo.
Ah, hindi sa Tootsie Roll. Pero ito yung ano, ito yung seryosong tanong namin. Ito na ba, ito ang pangalawang pagkakataon, no?
Noong 2010, tumakbo siya.
Na kayo tumakbo pagka senador. Ano-ano ba yung mga natutunan nyo sa huling pagsabak nyo noong 2010?
Yung sa akin lang, noon kasi parang ako yung nagsusumiksik eh.
Oo.
Parang, hello, gusto kong magsilbi, ganyan.
Ah, okay.
Ngayon kasi, hindi kasi ako huminto eh. Kahit nung natalo ako, patuloy pa rin ako, OFW issues, labor, pagtulong sa ating mga manggagawa, lalo na yung mga namaltrato sa abroad.
Tuloy-tuloy. Mm.
So I think ngayon, mas hinog na ako and mas yung sektor na pinaglilingkuran ko, hindi naman lahat sa kanila, pero at least may iba sa kanila na, kumbaga nakikita nila na talagang pursigido ako for them.
Mm, mm. Mm.
Oo, na hindi ito hobby.
Hindi, naalala ko nung nasa Dubai tayo, di ba?
Mission to, mission.
Nagpunta tayo dun sa shelter ng mga OFW.
Yes, oo.
Talagang takbuhan sa kanya yung <laughs> kay Toots yung mga kababaihan dun eh.
Oo.
OFWs. So.
Oo.
Isa po sa mga agenda po ninyo, no, ang tanggalin ng contractualization kapag kayo ay na-elect. No? Palinaw lang po kasi kayo po ay dating staff din ni Senador Boy Herrera, no? Tama ho ba?
Ah, oo. Ang first job ko ay kay Boy Herrera.
Boy Herrera. Siguro para maklear lang yung pangalan kasi lagi sinasite po ng mga ano, no, yung Herrera Law ang tinuturo nila ang ugat ng contractualization.
Oh, which is not.
Pero ang totoo, hindi ho talagang ultimo si dating Senador Herrera ay nilinaw niya na hindi po yun.
Hindi yun.
Pwede paliwanag natin.
Alam mo, nung buhay siya, tuwing napapag-usapan yan, he really took the pains of explaining.
Ano lang kasi is that it's deeply rooted na yung contractualization na hindi mo na parang ano yan eh, hindi mo na alam kung saan talaga nagmula.
Mhm.
Pero very clear sa labor code natin na dapat upon reaching 6 months of employment, ire-regularize ka na.
Mhm. Mhm.
Pero subsequently, may mga department orders from the Labor Department na parang nirecognize nila <coughs> yung practice na dapat eh non-existent at hindi kinokondone, no?
Mhm.
Hindi, yung sa akin lang, it's political will na dapat kung ano yung para sa mga manggagawa, panindigan din.
Mhm. Opo.
Kung meron kang pamahalaan na ang daming contractuals, you kinda lose the moral ascendancy na magsalita on contractualization by the private sector.
Mhm. Mhm. Mhm.
So dapat may consistency din, no, sa pagtingin sa batas.
Mm. Opo.
Ito, Toots, no? Bukod kay Senadora Grace Poe, ini-endorso ka rin nila VP Binay, Senator Miriam Santiago.
Mhm. Mhm.
Napakaswerte mo dahil tatlong kandidato.
Mayor Duterte.
Mayor Duterte.
Mayor Duterte.
Ay, si Susan Mayor Duterte tatakbo rin.
Hindi, pero ano, alam mo, hindi ko alam.
As,
Nadulas kayo. Hindi, joke lang.
nadulas si ma'am.
<laughs>
Hindi ko alam, pero para sa akin, mas pagyakap nila yon sa sektor ko,
Mm.
OFW.
sa mga OFWs. Parang recognition nila yon.
Mm.
And syempre, very grateful tayo. No? Kasi yung kampanya ko, Lourd tsaka Martin, hindi lang ito for me political campaign. It's a social advocacy campaign.
Mm.
Okay. Oh.
So, bawat pagpunta ko, talagang gusto kong i-surface yung mga issues ng mga OFWs natin.
Mm. Isa po, related po dyan, ano, una po sa agenda ninyo, sabi po ninyo, gusto niyong streamline ng OWWA at POEA, no? Ano ho ba yung mga issues na kailangan natin siguro ayus-ayusin doon?
Hindi lang OWWA, POEA, meron ka pa ng ano, pag undocumented ka, DFA ka.
Nako. Mm.
<coughs> Ngayon, pag kunyari, meron kang agency sa POEA ka. Yung pamilya ng OFWs, hindi naman nila alam yung distinction eh.
Mhm.
Kami na matagal na sa labor migration, alam namin yon. Pero kung binubugbog na yung anak mo, o kaya ginagahasa ng kanyang amo, hindi mo naman iisipin DFA ba ako, POEA ba?
Mhm. Mhm.
Oh.
Naghahanap ka lang kung saan.
Mhm.
Ang isa pang malungkot dyan is karamihan ng mga ahensya na tutulong nasa Metro Manila.
Mhm.
So kung taga Ilocos ka, taga Mindanao ka, yung chances of getting help quickly and quicker than usual, kailangan pupunta ka pa ng Metro Manila.
Mhm. Mhm.
So yun yung gusto kong ayusin, na magkaroon ng Department for OFWs,
Yun.
Mhm.
na lahat na lang, hindi yung parang ping-pong ka ba,
Maganda yun.
Mhm.
na hindi mo naman alam yung bureaucratic borders eh.
Totoo.
So kung pupunta ka na lang sa Department for OFWs, malinaw na sila na mag-guide dun sa problemado na
Ganda nun.
Mm.
pamilya. Pangalawa, napapansin ko, lalo na dito sa Tanimbala, walang kampyon ang OFWs sa loob ng executive branch.
Ayan.
Fallback niyan, yung Secretary of Labor.
Mhm.
But remember, yung Secretary of Labor, ang dami ng problema dahil sa local employment.
Mhm. Mhm.
Kaya iniisip ko, at least kung may malinaw na mandato ang isang cabinet secretary na, oh, ikaw, OFW sector ka, ikaw yung taga-dala ng concerns nila sa mga cabinet meetings, mas maganda sana.
Mm. Kasi sa populasyon ng 10 milyon at mahigit na OFW, it deserves a significant chunk ng responsibilidad sa gobyerno.
Yes.
Hindi yung isang under lang.
Remember, very complex na yung mundo ngayon. Meron tayong OFW na nakakulong ngayon sa Saudi because of terrorism.
Mhm.
Ni hindi natin alam paano siya napunta doon, paano siya nahawakan ng isang Syrian national na gumagawa ng bomba.
<clears throat> So yung pinakahuli atang departamento na ginawa, kung di ako nagkakamali, Department of Energy.
Masyado nang komplikado ngayon.
Yung pinakahuling departamento na binuo, na naging departamento talaga, nagkaroon ng secretary, panahon ni FVR.
Talaga?
Oo, Department of Energy.
Eh, nung panahon ni ma'am, napapanahon dahil kuryente ang problema.
Oo.
Eh nga, napapanahon dahil OFW talaga yung sinasandalan ng bansa.
Yes, tsaka may impact siya sa ating housing, may impact siya sa ating foreign policy, may impact siya sa halos
Mhm.
So what you're saying, ma'am, is parang yung sample dun sa Amerika na Department of Homeland Security, na kumuha sila ng iba't ibang mga espesyalista mula sa kanilang State Department,
lahat eh. Yes.
Mm.
mula sa kanilang border protection.
Oo. At ang Indonesia may agency devoted lang talaga sa migration.
Ay, meron ah.
Mhm.
So kung ito yung mangyari, ma'am, saan niyo po kukunin yung mga taong tatao dito sa Department of OFW?
Oo. Ang mangyayari, yung OWWA, yung POEA, tapos yung TESDA, meron for overseas employment na section, tapos yung pati yung training ngayon ng ating papaalis, assistance to nationals, officers, yung labor attachés natin, iba na yung lente niyan, eh, yung focus may sharper.
Mhm. Mhm.
Kasi hiwalay yung training ng mga yan eh.
Mhm.
Oh.
So kung meron siyang common na department, hindi mo naman kukunin yung DFA, mga one-fourth ng ano mo, dito na, hindi naman ganon.
So reporting. Hindi.
Mhm.
<clears throat>
Pero mas streamline at yung focus ay magiging mas unified.
So kung halimbawa yung labor attaché doon sa Saudi, reporting na to the Secretary of Department of OFW, parang ganun. Parang ganun, no?
Yes, oo, oo, oo.
Ganda, galing, galing, galing.
Yes.
No? Oh, ito, Lord.
Okay. Ma'am Toots, meron po kaming meron po kaming tinatawag ditong challenge para mas lalo po kayong makilatis sa mga botante, ano?
<laughs>
Ito, meron kaming challenge, ika nga nabanggit. At simple lang naman to. Magsasabi po kami ng issue, pagkatapos meron po tayong mga ano, oo o hindi. Papaliwanag nyo lang ko kung pabor kayo o hindi kayo pabor. Simulan na po natin. Ito.
Okay. May paliwanag, wala?
Pwede siguro maiksing paliwanag lang.
Maiksi. Okay.
Okay, malayo-layo sa usapin ng labor to, pero baka may kinalaman. Same-sex marriage, pabor ba kayo o hindi?
Meron din.
Same-sex marriage, tingin ko oo.
Oo.
Pero, yun lang nga, hindi mangyayari.
Ito, Bangsamoro Basic Law.
Okay, oh.
Yeah.
Oo, siya. Okay. Divorce law, pabor po, hindi?
Divorce law.
Oo.
Bakit?
Ha?
<laughs> Oh.
Divorce law kasi sa tingin ko, kung masyado na siyang mala-impyerno na yung samahan, apektado na yung mga bata, bakit naman hindi?
Ah.
Kung yung Pope nga, pinag-aaralan din yan at medyo liberal na.
Yun.
Yung sa akin lang <coughs> buksan ang pananaw at tingnan kung paano ma-mainstream.
Ayun.
Nako, ito.
Dagdag sahod para sa mga opisyal ng gobyerno.
Iyon, no?
Pwedeng all caps, lakihan yung font.
Napapanahon yan.
Pwede.
All caps, diba?
Pwede. <laughs>
Bakit po?
Dagdag sahod, sa tingin ko anti-corruption din yon na measure.
Oh. Ah.
Pero mas importante rin sa dagdag sahod, yung may career ladder. Importante yon.
Ah.
Ganon.
Hindi yung 10 taon eh, nandun ka pa rin sa cubicle mo.
Oo. Yung sa presidente, halos ang laki ng ano, halos lagpas doble pa yung ano, yung sa under doon sa standardization law.
Yung, wag naman, yung unahin natin yung rank and file.
Yun nga po sana, di ba?
Oo, yung rank and file, tsaka yung mga contractual, sana gawing permanente.
Yung Blas Ople Policy Center po, pa-explain lang po sa publiko kung ano po yung mga, ano po yung
Permanente, no?
Oo.
ginagawa po nila.
Non-government organization kami, 11 years na kami.
Opo.
Yung mga, parang catch basin kami ng mga problema ng OFWs. Eto, yung tinutulungan namin sa Tanimbala hanggang sa yung biktima ng human trafficking sa ibang bansa. So lumalapit sa amin and then we work with our embassies. We look at government as a partner para matulungan sila.
Kayo ba'y kontento sa sistema ng absentee voting sa kasalukuyan?
Gusto ko sana may online voting.
Online voting.
Yun dapat, ano?
At saka sana sa mga malls. Kasi may mga bansa na alam nila yung malls, pero yung embassy mahirap puntahan kasi nasa diplomatic section. So kailangan kumuha ka pa ng taxi, hindi ka agad-agad, may security measures pa doon.
Oho, oho.
Pero ang mall, kabisado nila yung mga boss nila, pwedeng iwan sila doon, balikan na lang. Mas madaling ipagpaalam.
The way you see it, Toots, no? Dadami at dadami pa ang bilang ng mga OFW.
Hindi maiwasan kasi dito domestic workers, swerte kung maka 5,000, tatawid ng Hong Kong 27,000. Salary differential, push factor yan.
Oo.
Age discrimination, push factor yan.
Ayan pala. Ano niyo po yan?
Yun.
Issue niyo rin po yan. Oo.
Yes, oo. Bakit naman pungkit lumampas ka na ng 35 eh hindi ka na kaaya-aya sa workforce natin?
Nako!
Eh, tingnan ang abilidad, hindi yung ano.
Ano to? KTV o GRO? Parang ganyan sa G. <chuckles>
Alam mo, maski messenger tinitingnan na ngayon ng edad.
<laughs>
Grabe naman yan.
Eh, siyempre, paano pag messenger, pag may, alam mo, 40, may gout na ako, paano ako mag-messenger nito?
Bakit tatakbo ka ba? Pwede ka naman magmotor.
40 na may gout.
<laughs>
<chuckles>
Pero paano kung wala kang gout? Ang tiningnan lang yung petsa ng ano mo, birthday.
Paano pag wala? Ayun. Siguro, ma'am, isama nyo na, ma'am, yung ano, yung Yung kailangan may 2x2 picture, mga ganon. Kasi sa 1x1, dapat wala nang ganyan.
One by one, whole body, mga ganyan.
Kung, oo, wala nang ganyan.
Eh, oh, yung mga pleasant looking, pleasant
<laughs>
Oo, dapat wala na yun.
personality. Oo, pati height minsan.
Ang Toots Ople for Senator Movement, ay meron ho bang Facebook account? Saan ho maaaring makalagap ng impormasyon tungkol po sa mga advokasya po ninyo?
Yes. Ako, salamat Lord.
Saan?
Meron kaming Facebook, paki-like na lang, www.facebook.com/ople2016.
Ople 2016.
Ngayon, galing.
At paki-follow ako sa Twitter <laughs> at twitter.com/SusanOple.
Sige po. Susan Ople.
Ayun.
Kay Susan, yan.
Tayo.
<laughs> Alright, maraming salamat po.
<laughs>
Salamat!
Susan Ople.
Good luck po. Good luck.
Thank you.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.